Mga kanaynay, andito po, andito pa rin po tayo ngayon sa uh, Barangay La Perla,
Saan? Laoang Northern Samar.
Laoang Northern Samar. Kasama pa po natin ang buong team ng The Great Team Waraynon.
Ang?
Ahead po namin mga kanaynay, Joey The Great.
Ako po yung ulo nila.
Uh, sinusundan natin si Nanay.
Saan?
Kasi nakita ko si Nanay kanina lumalakad ng ambagal. Hindi ko alam kung nangihina siya or mabagal talaga lang siya maglakad. Kaya tara mga kanaynay, lapitan na natin si Nanay. Nanay, good afternoon po.
Oo.
Saan po punta mo?
Hmm?
Saan po ang punta mo?
Sa bata ko raman doon sila.
Ah, saan bahay mo? Sino po kasa?
At sa Sigad.
Ha?
Sigad.
Ano po pangalan mo, Nay?
Hmm?
Ano pong pangalan mo?
Arimatea.
Ha?
Arimatea.
Ari?
Aring, anag.
Arin Masia?
Oh.
Ano apelyido po, Nay?
Pilido. Kuan. Servito.
Asabito. Sino po kasama mo sa bahay mo?
Hmm?
Sino po kasama mo sa bahay mo?
Ako lang yung isa yung.
Ikaw lang mag-isa?
Mm.
Bakit asan si mister?
Hmm?
Asan mister mo?
Patay na. Naiha na.
Mga anak mo?
Naiha na.
Mga anak mo po?
May na, mga anak sa Manila, namatay siya Nobyembre sa'yo. Siya mas Disyembre. Mga babae sila. Anila sa'yo, mga lalaki.
Anong hanap buhay mo, Nay?
Hmm?
Anong hanap buhay mo?
Kaya nag-aro na lang takhan yung sa'yo lalaki.
Ah, humihingi ka na lang ng pagkain mo. Wala kang, wala kang pinagkakakitaan ngayon?
Kaya, wala nga ni.
Saan ba bahay mo? Pwede pa tayong pumunta doon?
At dito sa Sigad.
Malayo?
Mm.
Sige po. Doon po tayo daan. Malayo pa yung bahay mo?
Mm. Ato sa Sigad.
Natin kung saan. <laughs> Kasi medyo malayo-layo daw sabi ni nanay. Ito na kami, naglalakad na kami. Parang pumasok kami sa ano na mga kanaynay, parang papasok kami sa kagubatan.
Ang bahay niya eh. Alam ko eh.
Uy, ang galing ah.
Balay.
Ay, Chocho.
Ay, ito na tayo mga kanaynay. Ang daming pinya, nanay. Medyo may problema na din po si nanay sa hearing mga kanaynay.
Eh,
Kaya huwag po kayong magtaka kung minsan medyo ma
na hindi nagkaay.
Oh, nahulog na.
medyo malakas yung
Ay, siya.
Ha?
boses ko.
Ay.
Nahulog, nahulog na yung bahay mo.
Siya.
Ay, bahay mo, yung ano mo.
Pasok ako, Nay, ha?
Oo, saka.
Dito, Nanay, may light.
Ha?
Pwede natin buksan yung ilaw mo. May ilaw ka ba? Gumagana ba to?
Oo. Oo. Wala, may ang bahay ko, wakay.
Okay, sige po, Nanay.
Sira.
Pwede po natin mabuksan yan?
Dito lang, maliwanag naman, Nay.
At siya ang pindutan siya balay,
Sige lang.
Ah, okay. Sige, Nanay.
wala di.
Upo ka doon.
Ha?
Upo ka.
Ikaw, upo.
Sige, move ka doon. Tabi ako sa'yo.
Hmm.
Mag-isa ka lang dito, Nay?
Oo nga. Pero malak apo.
Ilang taon ka na, Nay?
Iti, sa April otso. Ah, siya. Diyan ini.
Kumain ka na sa tanghalian.
Hmm?
Kumain ka na.
Mm.
Saan ka kumain?
Kuan, inga, nagka, nagkaway sa mika.
Yun yung tanghalian mo?
Hmm?
Yun ang tanghalian mo, Gabi?
Mm. Kuan, gawa tayo. Pero marak bugas.
Wala kang bigas.
Oo.
Saan ka kumukuha ng ano mo, pagkain mo sa araw-araw?
Pinag-araw na lakis takbatay, mayaw liwat.
E pag wala, pag di ka nakakapunta, anong kinakain mo dito?
Hmm? May, yung kad. Hindi tataga na lang manak nira.
Ah, binibigyan ka na lang dito.
Bibigyan na lang.
Dinadalhan ka dito.
Hmm. Taga saan kayo? Tagalog.
Katarman po kami.
Oo, Katarman.
Anong ginagawa mo doon? Ba't naglalakad ka? Ang init-init. Nung ma- ano kita, makita kita.
<laughs> Kay, mga tukod sa anak ko, ramad ko na doon, sa tabok.
Bakit? Hihingi ka ng pambili ng gamot sa anak mo.
Hmm. Anak lat mata, masirom ini na. Medyo walang gamot.
O, nor- normal yan na sa ano, sa edad.
Hmm?
Normal yan sa edad.
Hmm. Dara sa edad na.
Mm-mm.
Tana kiunat na siya.
So nanay, kung halimbawa may magbibigay sa'yo ng tulong, sa tingin mo, ano yung pinakakailangan mong tulong sa ngayon?
Mura man nagbibigay siya. Si Pasko la.
Kung, kung, kung may magbigay sa'yo, sa tingin mo, ano yung pinakakailangan mo?
Pasko.
Anong gusto mo?
Ano, kuan, tira. Kaya kailangan ko lang pagkain.
Pagkain sa araw-araw.
Oo. Oo, kape. Mamatay na ako.
So mag-isa ka na lang talaga dito.
Bibigyan na lang ng mm.
Ilang taon ka na mag-isa dito?
Isang taon.
Isang taon pa lang.
Diri, isang taon na.
Na mag-isa ka lang dito.
Mm.
Paano pag masama yung pakiramdam mo, sino nag-aalaga sa'yo?
Kaya mapunta na lang ko sa anak ko sa'yo.
Ah, doon ka magstay pag may sakit ka.
Oo. Oo. Pero naman anak, anak nga babae na nagkamatay.
Okay, sige. Ah, mga patay na yung mga anak mong babae?
Mm, sa Bulacan sa'yo, sa'yo man sa Zambales. Upayong galini nga balay liwat.
Oo. Ilang taon na patay asawa mo?
Hmm?
Ilang taon na ka ng byuda?
Isang taon na.
Oh, isang taon pa lang?
Mm.
Ah, sandali pa lang pala. So nagluluksa ka pa rin, nanay. Kasi isang taon pa lang.
Hmm? Dito, tumi nakatira, nakatira.
Ilang taon ka ng byuda, namatay asawa mo, ilang taon na?
Ah, twenty anyos na.
Tagal na pala, kala ko isang taon lang. <laughs> Kala ko nagluluksa ka pa rin. <laughs> Okay, sige nanay na lang.
Uh, uh,
So kung may magpapahatid sa'yo ng tulong, gusto mo yung pagkain mo para sa araw-araw.
mm, para lumakas ang katawan.
O pagkain. Ibig mong sabihin, yung pagkain mo sa araw-araw hindi na kukumpleto?
Para nga ni danay utan, ganas.
Utan lang. Kanina yung tanghalian mo, gabi lang.
Mm, tayod sa gabi.
Oo. So pag wala talaga, walang rice, ano lang, walang kanin.
Magsaing akong gabi kung may bigas.
Kung may bigas.
Para nga di.
O sige, nanay, may dala akong bigas.
Mm.
Ito.
Salamat.
Oo, galing kay Sis Beth Jones. Thank you, thank you.
Mm.
Ah,
Galing sa inyo ito.
hindi, sa sponsor po namin kay Sis Beth Jones.
Mm.
Ah, magpasalamat po tayo, nanay, kay Sis Beth Jones.
Salamat ko sa inyo, mag-asawa.
Hindi.
Nagbigay man kayo sa tulong sa mga matatanda.
<laughs> Nanay, si Joey the Great po, head po ng team namin. Siya po yung galing sa Kalingap kay Kuya Val at Ate Edna at Kalingap Rab.
Mm. Mm.
Napunta po siya dito sa Samar para dito na po maglingap dahil taga dito po siya sa Palapag.
Mm. Mm.
Siya po yung head namin at bumuo po siya dito ng community. Kami na po yun.
Mm.
So may team na po kami, ang The Great Team Waraynon. Ito po,
Pero na, nakatira kayo dun sa ano, Catarman.
Catarman po. Opo. Tapos ito po, galing po ito kay Sis Beth Jones, ang isa pong butihing sponsor ng The Great Team Waraynon na walang sawang tumutulong.
Mm. Mm.
Thank you again, Sis
Mm.
Mag-ano kami, Nay?
Beth Jones.
Mag-ano kami dalawa?
Ha?
Mag-ano kami dalawa?
Oo.
Ano, ano ko siya? Ano ko siya?
Asawa mo siya?
<laughs> Ito po, one hundred na yun.
Ay, salamat. Dako. Ay, salamat nga dako.
Oo.
Nakatulong kami sa matanda nga.
Oo. Ito nanay, may pansaing ka na. So kakain ka na ng kanin mamaya.
Mm.
Okay. Ilagay ko dito ha.
Salamat na lang sa inyo.
Sagan, sana nanay, pray lang tayo na sana mabalikan kita agad ha.
Oo. Ma- marunong ka naman sa bahay.
Hmm? Opo. Pag may nagpahatid po sa'yo ng ah, ah, pagmamahal o tulong, babalik kami agad sa'yo.
Mm.
Ha?
Punta ka dito.
Okay. Ingat ka nanay ha.
Oo, salamat na sa inyo.
Ang dami kong ano, ang daming membro ng club ko ano.
Maraming bigyan ninyo.
<laughs> Ang dami ng membro ng club ko.
Maraming bigyan.
Welcome to the club ulit. Ang dami natin.
Mm.
Ano po?
Salamat na lang sa inyong dalawa.
Oo. O, sige, bye-bye na nanay.
Ha?
Opo, bye-bye.
Oo.
Bye-bye ka na nanay.
Mm, salamat.
Magbabay ka kay Sis Beth Jones.
Mm, chismis.
Bye-bye. <laughs> Diretso ka ka.
Bigay mo kayo ng tulong.
Opo. Sige nanay, bye-bye.
Ihatid ko kayo.
Huwag na po. Kami na para makapagsaing ka, kumain ka ng kanin.
Oo, kayo.
Ha?
Oo, salamat na lang.
Okay, bye-bye. Okay, nay, bye-bye.
Oo, salamat.
Mm-mm. Ingat. Sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Moreno po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Ah, kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.